May nagsasabi, si Kristo tao lang, gaya ng Iglesia ni Kristo. Eh ano naman ang sinasabi ng Biblia? Nababanggit tuloy natin yung Iglesia ni Manalo.
Sinasabi sa Roma tres twenty-tres, sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nangagkaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Na sinasabi dito na tayong mga tao, mayaman man o mahirap, bata man o matanda, ay pawang nagkasala sa harap ng ating Panginoong Diyos. Kaya't paano ang ating ipinagkakatiwala ang ating kaligtasan sa isang taong mangangaral kung siya mismo ay nangangailangan din ng kanyang sariling kaligtasan? Huwag po tayong papasilo sa mga aral na hango lang sa kanilang sariling kalooban. Mag-ingat po tayo sa kanila. Alamin natin kung ano ba ang tunay na diwa ng mensahe na pinaparating nila sa atin. At sa halip, buksan natin ang Biblia at ating alamin ang mga turo at ang nag-iisa lamang na mangangaral na ipinagkaloob sa atin ng Panginoong Diyos, ang Panginoong Hesukristo. Sabay-sabay po nating tuklasin ang mga salitang nakapaloob sa Biblia at unawain ang mga aral na ito na itinuro ng ating Panginoong Hesukristo.
Magandang gabi mga kababayan. Lahat ng dumalong muli sa gabing ito. Salamat sa Panginoon at meron tayong muling pagkakataon para magsuri. Hindi po namin sinasabi sa inyo ang mga bagay na ito para tayo ay agad na tumanggap. Nandun po tayo sa proseso ng pag-aaral, pagsusuri, gaya ng sinasabi ng kasulatan. Doon sa four one ng Juan. Pakinggan po ninyo.
Mga minamahal, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos, sapagkat maraming nagsilitaw na mga bulaang propeta sa sanglibutan.
Sa mundo po ngayon, maraming dalawang libong taon na meron ng mga bulaang propeta. Yung sinasabi po sa Bibliang bulaang propeta, mga sinungaling na mga mangangaral yun.
Mandaraya. Dalawang libong taon na nakita na ng mga apostol, sa kanilang panahon maraming mga bulaang propeta. Mai-imagine nyo, dalawang libong taon pagkatapos, gaano na kaya karami sa ating panahon. Hindi po natin maiiwasan, mga kababayan, sa pag-aaral ng aral ni Kristo, yung doktrinang totoo ng Panginoong Hesus, na minsan mababanggit natin yung mga mali na ang nagtuturo mga bulaang propeta. Ang ating dapat na guro si Kristo. Walang iba na tayo dapat pakinggan pagdating sa aral ng Diyos. Si Kristo lang ang inihalal ng Ama na iisang guro na tagapagturo ng kanyang katwiran at ng kanyang mga aral. Ngayon, maraming lumilitaw ngayon mga bulaang guro. Yung salitang bulaan, malalim na Tagalog po yon, sinungaling na guro. Nagpapanggap na guro o teacher, pero ang itinuturo kasinungalingan. Ikalawang Pedro dos uno, pakinggan po ninyo.
Ngunit may nagsilitaw din naman sa bayan na mga bulaang propeta, na gaya naman sa inyo'y magkakaroon ng mga bulaang guro na mangagpapasok sa lihim ng mga makakapahamak na mga hidwang pananampalataya, na itatatwa pati ang Panginoon na bumili sa kanila, na mangagtataglay sa kanilang sarili ng madaling pagkapahamak.
Yan po ay dalawang libong taon nang nakasulat sa Biblia at ang epekto niyan ay mas matindi sa ating panahon. Sa panahong buhay pa ang mga apostol, mayroon nang nagsilitaw na mga bulaang propeta. Gaya naman sa inyong wika niya, magkakaroon ng mga bulaang guro. Kaya po dapat stick tayo, mangapit tayo dun sa aral ng tunay na guro na galing sa Diyos. Si Kristo po yun at siya lang ang autorisado ng Ama sa ating panahon na magtuturo ng kanyang aral na siyang dapat nating sundin sa panahong Kristiyano. Pagpapatuloy po natin ngayon ang pagsusuri. Kaya ko sinasabing pagsusuri kasi hindi natin maiwasan. Sabi ko nga, nababanggit natin yung turo ng mga bulaang guro. Nasa Biblia kasi.
Imbis magalit kayo, magsuri kayo, mga kababayan. Mag-isip kayo, meron naman kayong Biblia. Pwede niyong mabasa sa Biblia na meron talagang lilitaw na mga bulaang guro at mga bulaang Kristo. Ang ituturo, hindi galing kay Kristong Panginoon. Ang ituturo, sarili nilang turo. Ang Biblia, pamantayan. Yung salita ng Diyos sa Biblia, pamantayan po yun. That should be the standard of our learning. Ang salita ng Diyos, yun ang kumbaga timbangan. Kailangan matimbang tayo doon. There must be a balance. Pagka ang iyo ay hindi nakatimbang, hindi eksakto, mali yun. Ang eksakto kasi yung salita ng Diyos eh. Pagka ang itinuturo ng isang mangangaral, eh lihis o kontra sa salita ng Diyos, alam na alam mo, bulaang guru yon. And sometimes there are funny things. Merong, merong nakakatuwa, kagaya nito, na ang pangalan daw ng Diyos ngayon, yung pangalan niya. Saan mo makikita yun sa Biblia? Bakit natin binabanggit ito? Para buksan ang kaisipan na magsuri kayo. Bakit sinasabi nating si Kristo ay hindi tao? E para matimbang ninyo ang turo ng Iglesia ni Manalo sa turo ng nasa Biblia. Yan po ang dahil, hindi para makipag-away o para atakihin ng kahit na sino. Kasi may nagsasabi si Kristo Diyos. May nagsasabi si Kristo propeta, gaya ng mga Muslim. May nagsasabi si Kristo tao lang, gaya ng Iglesia ni Kristo. Eh ano naman ang sinasabi ng Biblia? Nababanggit tuloy natin yung Iglesia ni Manalo. Hindi para atakihin sila kasi pinagkakukumpa-kumpara natin ang kanilang mga tinuturo kung alin ba talaga yung nasa Biblia. Kung ang nasa Biblia, yung turo ng Muslim na si Kristo hindi anak ng Diyos, eh di yun ang ating tanggapin. Pero kung ang nasa Biblia naman ay hindi ganon, may tanggapin natin yung sinasabi ng Biblia kaysa sinasabi ng sino man. Yan po ang paraan ng ating pag-aaral, mga kababayan. Binasa ko na sa inyo, Biblia, yung seven twenty-seven ng Ecclesiastes, ikinukumpara natin ang isang bagay sa iba para makita natin kung alin ba talaga ang totoo.
Ulitin natin, kapatid na Daniel.
Narito, ito'y aking nasumpungan, sabi ng mangangaral, na iniaagapay ang isang bagay sa iba upang matagpuan ang kadahilanan.
Ayon, iniaagapay. Ang salitang iniaagapay sa Tagalog, ikinukumpara, itinutulad ang isang bagay sa iba para matagpuan kung ano ba yung kadahilanan, kung ano ba yung katotohanan. Kukumpara natin sa Biblia yung turo ng mga iglesia ngayon, ng iba-ibang samahan. Titingnan natin kung ano ba yung nasa Biblia. Gaya ng pag-aaralan po natin ngayon. Hindi para atakihin natin ang kahit na sinong tatamaan nung nasa Biblia, kundi para alamin natin yung tama at saka yung mali. Pagkukumparahin natin five twenty-one ng Primer Tesalonica.
Subukin ninyo ang lahat ng mga bagay, ingatan ninyo ang mabuti, layuan ninyo ang bawat anyo ng masama.
Aral po ng Diyos yan. Susubukin natin ang lahat ng bagay. We will take a look unto everything. Tapos, let us hold fast that which is good, and let us abstain from all appearance of evil. Subukin natin ang lahat ng bagay, ingatan natin yung mabuti, itapon natin o layuan natin ang bawat anyo ng masama. Ito po ang buhay sa mundo eh. Ito ang formula ng pagpapakabuti. Tingnan mo yung mabuti, tingnan mo yung masama, tapos layuan mo yung masama, ang kunin mo yung mabuti. Yung mabuti, doon ka umanib. Doon ka umanib. twelve nine ng Roma.
Ang pag-ibig ay maging walang pagpapaimbabaw. Kapuotan ninyo ang masama, makisanib kayo sa mabuti.
Ayon. Kaya obligasyon nating malaman yung mabuti't masama eh. Kasi kung hindi mo aalamin yung mabuti't masama, paano kang makakaanib sa mabuti at paano mong maiwawaksi o lalayuan yung mga anyo ng masama? Yun ang ating gagawin.
Come on! Come on! Hey!
Be gone.
In Jesus' name. Touch! Pick it up, pick it up. Pick.
Here are ten signs of a false teacher. They will teach false doctrine.
The God I serve doesn't care whether you're gay.
They are marked by arrogance.
I am God Almighty!
They have godless character.
She can still twerk for the Lord.
They are lovers of money.
Every time you give, God knows how to repay you.
They manipulate you.
You can do it faster than that. If I had a gun in your ribs, you'd do it faster.
They oppose the truth.
So people don't go to hell for sin.
They itch people's ears.
So it's not a sin in your church to have an abortion?
People have to live to their own convictions.
They deny basic doctrine.
God the Father is a triune being by himself. There's nine of them.
They grieve the Holy Spirit.
Who was the biggest loser? God.
And they teach another gospel.
Confío en Buda.
Creo en Dios, Allah.
Todos somos hijos de Dios.
Ang aral ng Panginoong Hesukristo, ang pinakamahalagang aral na dapat nating malaman at maunawaan habang tayo'y nagpapatuloy sa ating araw-araw na buhay. Maglaan tayo ng panahon na kilalanin natin siya sa pamamagitan ng pagbabasa ng Bibliya at idulog sa Kanya ang lahat ng ating mga agam-agam at mga suliraning hinaharap. Hayaan nating patuloyin ang ating nag-iisang Panginoong Hesukristo sa ating mga puso at sa ating buhay. Maraming salamat po.